Hello mga striker, have a nice day. Welcome back to my channel. Meron naman tayo dito angle grinder. Ito siya mga striker. Lagyan natin siya ng controller para maging pwede siya maging mabilis at saka mabagal kasi kami nito pang buffing. So buksan na natin.
Okay mga striker, meron tayo itong angle grinder. Ito siya, lagyan natin siya ng controller para ma-adjust natin yung kaniyang power, kasi gawin natin itong pang buffing kasi pag high speed hindi pwede kasi masusunog yung pintura. So lagyan natin ng controller. Ito siya, ito ilagay natin. Nagawa ko na ito. Dito ko ilagay. Ayan, ito. Nagawa ko na ito. Tapos ikabit ko na lang, gawin ko na lang. Putulin ko na lang ito. Yung linya ito dito ko ilagay kasi kung dito natin ilagay sa loob, dito adjustan niya, maliit. Wala tayong paglagyan. At saka maraming trabaho, kaya dito na lang natin sa cord siya ilagay. Linya natin ito, ito putulin natin dito. So ito na yung connection natin mga ka-striker. Ito yung galing sa natin, yung in niya, yung dalawa nito in. Ito yung out niya. Gagawin natin, ito yung galing sa saksakan ito. Ito siya. Ito yung in niya. The out niya, ito yung papunta dito sa supply natin. So lagay natin mga striker, subukan natin. Uh, obra tong ating ginagawa. Eh.
Ito siya mga striker. Ayan, ito siya. Controlin natin dito. I-control natin ito. Ayan. Tingnan nyo, humihina siya. Ayan. Lakasan mo siya, yan. Ayan. Pag nakasiro siya, hindi mo naman siya mapatakbo. Yan ba? Ah, wala oh. Kahit, kahit anong pisil mo dito, wala. Kasi nakasiro siya eh. Pero kung buksan mo ito, ayan, ayan siya. So, mahina yung ikot niya. Paglakasan mo dito, yan.
Yan. Pag bitiwan mo ito, siyempre mamatay siya kaya wala siyang power, switch niya ito on. Ito lang yung adjustan niya. Ito, mahina yung ikot. Mahina. Pag lakasan mo, mayroon na tayong so meron na tayong ano mga striker, pang buffing na pang buffing na angle grinder.